Anim na Sabado ng Beyblade ni Ferdinand Pisigan Hari. Beyblade. Maraming maraming Beyblade. Isa, dalawa, hanggang lima. Makukulay na Beyblade. Pula, itim, asul, berde, pilak, ginto, dilaw. Basta sari-saring kulay. Gawa man sa plastik o bakal, basta may Beyblade na mabibili pag Sabado. Inaasahan ko na ito tuwing Sabadong magkikita kami ng aking bunsong si Rebo. Tiyak na magpapabili siya ng paboritong laruang Beyblade. Kaya naman inihanda ko na ang aking bulsa. May halagang trenta hanggang singkwenta o higit pa. Depende sa ganda ng disenyo at yari. Inihahanda ko na rin ang katawan ko dahil tiyak mas karga ang gusto niya papunta sa paboritong tindahan sa talipapa ng aming barangay. Patagalan ng pag-ikot sa loob ng platapormang bilog ang labanan ng Beyblade. Ang tumalsik palabas, talo. Ang unang huminto kahit nasa loob pa ng plataporma, talo. Si Rebo, batay rin sa karanasan, madalas talsikan ng Beyblade. Subalit di tulad ng ibang batang madalas mawalan ng gana dulot ng pagkatalo, patuloy ang paglaban ni Rebo. Lalo niyang hihigpitan ang hawak sa matigas na pising may malalagaring mga ngipin. Tatatagan ang kapit sa malabaril na patungan ng Beyblade. At mabilis na hahatakin ang pisi palabas mula sa makipot na butas ng patungan na magtatanggal at mabilis na magpapaikot sa mala-flying saucer na Beyblade pabagsak sa plataporma upang muling makipaglaban. Apat na Sabadong nakipaglaban ang aking bunso ng Beyblade sa plataporma ng laro. Labing isang buwan siyang nakipaglaban sa kanser sa kanyang dugo sa ospital ng karamdaman. Sa katulad kong guro, bakasyon ng Abril. Sa katulad ng bunso kong mag-aapat na taon, panahon ito ng mas maraming nakatatandang pinsang makakalaro. Huling linggo ng Marso, taong dalawang daan at tatlo, nang lagnatin siya ng isang linggo. Matapos ang lagnat, ilang araw na di nagkakain at tuluyang namutla. Halos ayaw na niyang magpababa mula sa pagkakakarga dulot ng madaling pagkapagod, hanggang unti-unting lumitaw ang mga pasa. Mag-iisa't kalahating taon na kaming hiwalay ni Joyda bilang mag-asawa nang magkasakit si Rebo. Maraming di mapagkasunduan. Magkaiba ang direksyong tinitingnan. Idagdag pa ang madalas na kawalan ng pera. Resulta ng maaga at di handang pag-aasawa. Ayaw ko nang idetalye pa kung paano kami naghiwalay. Basta magulo. Isa sa mga nakalipas na inilibing ko na sa lupalop ng mga kinalimutang gunita. Gayunpaman, dumating ang puntong kailangan naming kalimutan ang di pagkakasundo at maging sibilisado para sa mga bata.
Ito na yung panahon na mag-isa na akong namumuhay sa ayaw ipaalam kahit kanino na lugar. Mahal na mahal ko ang aking anak, kaya masakit ang malamang di pala sapat ang pagmamahal para ipananggalang sa pag-atake ng malubhang sakit. Acute Lymphocytic Leukemia, mas kilala sa tawag na A L L. Tipikal na uri ng leukemia sa mga edad na tulad ng kay Rebo. Chemotherapy ang tanging paraan ng panggagamot. Mahabang panahon ng gamutan. Umabot pa kami ng limang buwan sa loob ng ospital bago narating ni Rebo ang pinakahuling estado ng gamutan, ang maintenance stage. Tatlong taon ang itatagal ng estadong ito. Sa panahong ito, nakapagdiwang na ang aking anak ng kanyang ikaapat na taon at unti-unti nang tumutubong muli ang buhok sa kalbo niyang ulo. Lubusang gagaling ang anak ko pagsapit niya ng ikapitong taong gulang. Tamang-tamang edad sa pag-aaral. Kalagitnaan pa lang ng buwan ng Pasko, tumambad na sa amin ang resulta ng huling pagsusuri ng kanyang dugo. Cancer relapse. Muling paglitaw ng mga cancer blast. Sa madaling salita, malubha uli ang leukemia ng aking anak. Kailangan muling ulitin ang proseso ng gamutan. Basura na ang dati. Bagong pag-aalala, hirap, pagod, paghingi ng tulong at gastos. Ang pinakamasakit, bagong kirot ng katawan at pagwawasak ng kaluluwa ang paulit-ulit na mararanasan ng aking anak. Tatlong araw bago matapos ang Enero, nang sundin ko ang kahilingan ng aking anak. Uwi na ayo, tay. Ayaw una, ospital. Di una aya. Unang Sabado ng paglabas ni Rebo sa ospital. Hiniling niya na magdiwang na ng kanyang kaarawan kahit hindi pa araw. Nangumbida ako ng maraming tao kasabay ng biling huwag kalimutan ang pagbati ng Happy Birthday Rebo at ang mga regalo. Maraming natanggap na regalo si Rebo, pero ang pinakapaborito nito ay ang Beyblade. Ikalawang Sabado, naki-birthday si Rebo. Matapos nito ay naglaro siya ng Beyblade. Tatlong araw bago ang ikatlong Sabado, dinalaw ko si Rebo dahil siya ay unti-unti nang nanghihina. Bihira na raw itong ngumiti. Hindi na makuhang laruin ang Beyblade. Humingi pa raw ito ng pera pambili ng candy, ngunit di niya rin naman ito nakain. Ikatlong Sabado, tuluyan nang nakalbo si Rebo. Kinumbida ko ang aking kasama sa trabaho na magsuot ng mascot upang bigyan ng pribadong pagtatanghal si Rebo ng walang bayad. Kahit hindi makatawa o makangiti si Rebo, makikita ang kasiyahan nito sa kanyang mga mata.
Ikaapat na Sabado, di na makuwang ipasok ni Rebo ang P C ng Beyblade upang mapaikot ito. Ramdam ko ang pagod ni Rebo at hingal sa kanyang pagsasalita. Dinala ko siya sa carnival, helicopter na nagtataas baba ang kanya lang sinakyan. Pagka-uwi ay humiga ng humiga at paulit-ulit na tumingin sa kawalan si Rebo. Ikalimang Sabado, pumanaw na si Rebo. Ilang sandali matapos ang sabay na paglaglag ng luha at pagtirik ng kanyang mata, ibinuga niya ang kanyang huling hininga. Hinintay muna akong dumating ni Rebo, saka siya namaalam. Sige na, Bo. Salamat sa apat na taon. Mahal ka namin. Paalam. Namatay si Rebo sa aking bisig. Ika-anim na Sabado. Huling Sabado na masisilayan si Rebo ng mga nagmamahal sa kanya. Payapa na siyang nakahimlay sa kabaong kasama ang Beyblade niya. Magkasamang tutungo sa lugar na kung saan walang gutom, walang hirap. Habang kaming naiwan ay pag-aaralang tanggapin ang kirot ng lungkot.